Sabi niya, na'am. Oo, dahil si Allah subhanahu wa ta'ala, idha arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Kapag si Allah subhanahu wa ta'ala ay nais niyang gawin ang isang bagay, sabihin lang niyang kun fayakun. Sabi ni Iblis, nagalit si Iblis, sabi niya, hindi ko to kaya. Subhanallah. Sinabihan niya sa inyo, huwag na kayong lalapit doon. Yan ang kaibahan ng may alam sa kawalang alam. Ligaw ni Iblis, na kung saan gusto niya lang magkaroon ka ng pag-aalinlangan. Tulad na sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sino naglikha kay Allah? Pag nasagot mong sino naglikha sa'yo, pangalawang sagot, sino naglikha sa kay Allah subhanahu wa ta'ala? At may mga Muslim na nagtatanong din ng ganyan. Sino ba naglikha kay Allah? So, yung tanong ni Iblis sa mga Muslim, tinatanong ng Muslim. Subhanallah. At once na ikaw ay may pag-alinlangan kay Allah subhanahu wa ta'ala, halak, peligro ka na. Malakas na bitag ni Shaytan, tulad na sinabi ng ating kapatid, na bitag ba ni Muning? Si Taning, mashallah. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ma ba'atha Allahu nabiyyan illa lam ya'is Iblis. Lam ya'as Iblis ay yuhlikahu bin nisa. Ibig sabihin, walang propeta na ipinadala si Allah subhanahu wa ta'ala maliban na hindi sumuko si Iblis upang sirain siya sa pamamagitan ng babae. Sinabi ito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itong aya sa Suratul Hashr, aya 16, Suratul Hashr, kamathali syaitani idh qala lil insani kfur, falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Ang ayang ito, na pagkatapos niyang akayin ng taong gumawa ng kasalanan, ang sasabihin lang niya, pag nag-kufr na, inni bari. Isang rahib, ibig sabihin rahib relihiyoso. Noong unang panahon, si Iblis ay gusto niyang sirain ang rahib na ito, isang lingkod ni Allah subhanahu wa ta'ala. At pinangyari niya na magkasakit ang isang babae sa lugar nila. At inudyukan niya ang pamilya ng babae na ang makakagamot lang niyan ay ang isang alipin yun. So pinuntahan nila ang alipin. Sabi nila, gamutin mo ang anak namin. Sabi niya, never. Hindi ko yan gagamutin. Hanggang sa pinilit nila nagmakaawa at pinag-stay doon sa bahay niya at tinanggap naman niya.
Pagkatapos nun, anong hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kapag dalawa ang babae at lalaki, sila lang dalawa sa isang lugar, sino ang pangatlo? Si Shaytan. Si Taning ang pangatlo nila. So pinangyari ni Iblis na magalaw ng alipin ng babae. At nang magalaw, ay nagpakita sa kanya si Iblis. Sabi niya, ipapakilala ko sa iyo, ako si Shaytan. Ako ang may pakana upang magkasakit ang babaeng yan. At ako rin ang may pakana para sa iyo dalhin ang kanilang anak. At ako rin ay ang may pakana para magalaw mo ang babaeng yan. Ngayon, ito ang masasabi ko sa iyo. Pag nalaman ng pamilya na ang babaeng yan na pinapagamot sa iyo, ay iba ang ginawa mo. Imbis na gamutin mo, ay napahamak pa sa iyo. Ano sa tingin mong gagawin nila sa iyo? Papatayin ka nila. Sabi niya, anong gagawin ko? Sabi niya, patayin mo. Sabi mo, namatay na sakit. Dahil may sakit din naman yan eh. Pinatay niya. Nung mamatay, dumating ang mga kamag-anak, sinabi ng laki, namatay sa sakit. At si Shaitan ay pumunta sa mga kamag-anak. Sabi niya, yung lalaking yon, yung tinuturing nyo na alipin na nanggamot sa kanya, ito ang ginawa niya, detalye. Kaya nagalit ang mga kamag-anak at gusto nilang puntahan yung taong yon. Sa madaling sabi, bumalik sa kanya si Iblis at nagsabing, yung mga kamag-anak ng babae pupunta rito para patayin ka. Sabi niya, anong gagawin ko ngayon? Sabi niya, dahil ako ang lahat ng may pakanang ito, ako lang ang may kakayahan magligtas sa'yo. Sabi niya, anong gagawin ko? Sabi niya, magpatira pa ka sa akin ng dalawang beses. Subhanallah. At nang magpatira pa ang lalaking yon, ay umalis si Iblis. Pero pinatay din siya ng mga kamag-anak. Tingnan niyan. Falamma kafar, qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. At nang maakay niya ang isang tao na gumawa ng kasalanan, iniwanan ni Iblis. Subhanallah. Isa pang lalaki na relihiyoso, salih kung tawagin. At siguro narinig nyo, tinatawag nila si Barsisa, na kung saan relihiyosong tao, ayaw makihalubilo sa maraming tao dahil ayaw niya magkasala.
At mayroong tatlong warrior. Gusto nilang digmain o gumanti sa isang lugar, pero mayroon silang isang kapatid na babae. Naghanap sila ng mapagkakatiwalaang lalaki. Wala na silang mapili kung hindi si Barsisa. Isang lalaking iyon na inalagaan niyang sarili niya para maging relihiyoso, para maging mabuting lingkod kay Allah subhanahu wa ta'ala. At pagdating nila sa lalaking yung pinilit na lang pilit, tumatanggi pa rin. Tumatanggi. Ayaw niya, siyempre, iwan niya sa kanyang babae. Mabuting Muslim kaya yun. No? So ayaw niya. Hanggang sa nakiusap sila na nakiusap. At napapayag nila. Ang ginawa ng lalaking yon, separate yung bahay. Malayo. Doon siya nakatira sa bahay niya, lumabas siya doon siya sa kanyang pinagsasalahan. At nung iwanan sa kanila ang ginagawa niya, naghahatid ng pagkain, ilalagay ang pagkain sa pinto, katok, alis. Wala nang usap-usap, baka mapit na. Tingnan niyo ito. At isang araw nagkatawan si Iblis at sinalubong siya. Sabi niya yung pagkain niya, hindi sigurado kung nakakain ng babae niya o nakakain ng hayop. Siguraduhin mo muna na nasa kamay niya ang pagkain bago umalis. At ganito ang nangyari. At yun naman ang pag nakuha na ng babae, saka siya umaalis. Hanggang sa nagkataon tao na naman si Iblis. Nasabi niya, mabuboring yung babae niya, baka may mga pangangailangan pa. Kausapin mo bago ka umalis. Hanggang sa umasenso, ginagawa niya ito. Hanggang sabi niya, mag-stay ka ng matagal. Dahil namimiss na niya ang kanyang mga kapatid. Mag-isa lang siya dyan, walang nakakausap, libangin mo. Hanggang sa nilibang nga. Hanggang sa isang araw, ay sila lang sa bahay na yon. Ang pangatlo na sino? Si Taning. Si Shaitan. At nagalaw niya, nangalunya siya. At sa pangangalo niya, nagbunga pa ng bata. Nung mga anak, ay nagpakita sa kanya ang uli ang matandang yon. Sabi niya, anong nangyari? Sabi ni Shaitan, sa pinagkatiwala sa'yo, iniwan sa'yo isa.